Ah, nabanggit nyo kanina yung danger of combination ng vape saka ng regular na cigarette. So para warning na rin sa mga medyo paklas na nagve-vape, then eventually pag naubusan ay nag-yoyosi. Uh, ano po ang inyong take at paalala rito, yung nabanggit nyo kanina na danger of that combination, uh, Congresswoman Janette, ma'am?
Ang sigarilyo talaga ay uh, um, sa Ilonggo, halit, no?
Mm.
That's really bad for our health. Uh, magkaka-cancer ang tao, nagkaka-cancer din yung ibang mga passive smokers. Pero ngayon, pumasok itong vape. Kung tingnan mo kasi, akala mo siya in ka. At ang nakakalungkot, karamihan ng ating mga bata, ang daming mga bata na maaga pa lang ay nagve-vape na. Ang problema, maraming hindi nakakaintindi na yung vape at yung sigarilyo ay kino-combine nila, which studies have shown to be a deadly combination.
Mm.
So nakikita natin ngayon yung mga bata na forty years old, um, nasa, nasa bingit ng kamatayan. At kung makikita mo yung damage ng kanilang lungs dahil dun sa kombinasyon ng vape at sigarilyo, magugulat ka. So sa ating mga kabataan, kung pwedeng wag mag-smoke, stop smoking. Kung hindi pa nagsisimula, wag nang simulan.
Mm.
Pero kung andyan dyan na yan at nag-decide kang mag-vape, well, mas harmful talaga ang sigarilyo kesa sa vape. Pero yung vape, hindi naman siya harmless. Marami rin siyang harm.
Mm.
Lesser lang. Pero pag ikaw ay nag-vape, tapos in between nagsigarilyo ka, it's a deadly combination. Mas nalalapit si kamatayan.